Guys, ngayon, exactly nine o'clock. Yun.
בואי ניכנס.
Tatlong bomba na.
בואי ניכנס לזה.
Bobo, yan, papasok na kami ni Lolo sa shelter. Buwaba. Bobo, bobo. Yan. Katob siya ba televizya? Let's go to delet. Yan. And then, nakalagay doon sa T V. Pumasok sa shelter. Apat na sunod-sunod. Yan, nandito kami ni Lolo sa, sa bomb shelter. Morning guys. So, kagigising ko lang. seven twenty ngayong umaga dito sa Israel. So, kagabi kasi, may pumutok na naman na bomba. Ngayon, yung bomb shelter ko, yung kwarto ko, nilagay ko na sa kalahati yung, ayan, bakal na. Sinarado ko na yung kalahati pintuan. Ayan. Sabi ko baka biglang mag-alboroto na naman at least. Aray ko, kahit pa paano. Konti na lang hihilahin ko lang. Yan. Buksan natin, wala masyado. And then, isang araw pa ako naglagay guys ng ano, ng tubig. Wait, pakita ko. Ayan. Meron akong crackers. So, ito yung hindi matagal masira. And then, tuna na halos apat ang laman yan. So, meron pa kaming stock dyan ni Lolo. Hindi ko lang pinasok dito. Pero, in case ng emergency na kailangan namin, ano, meron na akong backup dito. And then, tubig. Tagi isang litro to guys. Ayan. And then, meron akong ba, uh, peanut butter, kutsara, kasi marami akong biniling tinapay. And then, wipes. So, ayan. Naisip ko na maglagay din ng ano, ng balde. Balde para kung halimbawa iihi man kami. Meron na akong tinabi doon. Hindi ko lang nilagay dito. Para kung in case na alam naman natin, sabi kasi ng anak, lalala pa yung gera. Kaya maglagay ka na ng paunti-unti sa kwarto nyo. Kasi bomb shelter na itong kwarto ko eh. At kahit pa paano, may pagkain kayo sa loob, ano man ang mangyari. Dadagdagan ko pa yan paunti-unti pag pumunta kami ni Lolo sa super ng mga biskwit. Yan, update ko lang ngayong umaga. Ayan, binuksan na ni Lolo yung terrace. Buksan muna natin yung bintana dito.
Yan. Titingnan natin sa labas guys kung kasi exactly ngayong araw, one week. Sa Saturday din yun eh, nag-start yung, uh, yung gera. So, ngayong umaga walang masyadong naririnig, pero kagabi meron. So, nagsirena sa Tel Aviv, sa mga friends namin na kapopo. Yan. Sa Lod, bandang part ng airport sa Ben Gurion. So, kung makikita nyo, Shabbat, tahimik, wala. Ganito pag Shabbat guys, tahimik. Kaya gulantang talaga ang lahat last Saturday. Kasi napakatahimik guys. Bawal mag-open ng kahit ano, radyo, T V, or any electric na bagay. Bawal silang araw ng pahinga. Yan. Lalo na may holiday pa yon. So ngayon, ito yung ganap sa aking lugar. So sa mga nagtatanong, nangangamusta sa akin, ito guys, kung makikita nyo, tahimik. Malayo dun sa lugar na pinangyarihan. Yan. Sarap pakinggan yung huni ng mga ibon. So mamaya, uh, pupunta kami sa coffee shop, susunduin kami ng anak. Update ko ulit kayo banda dun sa dulo sa amin. Pero malapit lang din. Good morning! Ayan guys, eight thirty ng umaga. Exactly eight thirty, tahimik pa rin. Kakain na kami ni Lolo, wala pang tao sa labas. Shabbat nga eh. Ganito pag Shabbat, tahimik, tulog pa.
תגידי, חברון, הלבן, מה, בשביל מה זהו?
Vitamin! Vitamin!
הלבן זה ויטמין,
Vitamin! זה לא כדור.
והאדם?
האדום זה... מה זה? קרדילוק. אז זה חשוב מאוד.
זה צריך להיות, כן.
קרדילוק, רמיפריל, בשביל לב שלך, זה בסודיפ בשביל לחץ דם. Mga, mga gamot niya. So magbabawas kasi siya ng pag-inom ng gamot. So, cake lang tayo ngayong umaga. Kasabay ng kape. So, marami na akong itinabing pagkain. Meron sa mga drawer ko. Kasi, yung mga pagkain naman na matagal masira. So, mahirap na kasi, di ba, nagsanib pwersa na ang Lebanon, doon sa border ng Lebanon. So, nakakatakot na. Pero hindi pa kami masyadong apektado dito sa lugar namin. Tapos yung pintuan, inaano na rin. Nilalagyan ng double lock. As in, tatlo naman na ang lock noon. Lalagyan pa ng balai ba ni Lolo yun? Lalagyan pa daw niya for, for safety talaga. Kagabi, meron kami narinig na putok.
Dalawa. And then may tumawag sa akin na friend ko kagabi, nagsirena. And then yung kalaro ko sa Popo, malapit sila sa airport. Sabi ko nga kanina, bumomba. Malapit sila doon. Kaya ingat-ingat po mga kababayan ko sa Israel. Lalo na doon sa malapit na natatamaan ng bomba. Kaya tatlo na ang namatay dito. Tapos may missing pa. Balabay chili makara.
זה, כן.
Akador? עכשיו בסדר?
לא.
בוא. Tulungan ko muna sila. לעזור לך? Ba, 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 ba.
היא הצליחה.
אין.
נכון, כרגע היא הצליחה.
אין.
עשר פעמים עבדתי.
לקחת?
עבדתי עשר פעמים, נו זהו, זה... לא, זה היא שלמה זאת. אז למה זרקת למים?
שם. <laughs> סליחה, סליחה.
אין דבר, אין דבר, זה טוב מאוד, יפה מאוד.
Aray, Diyos ko.
אפשר לצחוק, זהו.
נכון. Ang aga-aga, lolo, ah.
אנחנו צוחקים, זה חשוב מאוד.
נכון. בוא לאכול.
כן, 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 כן.
Mamayang ten, magkakape kami. Tingnan natin kung ano yung mga ganap doon sa ibang lugar.
נו, את נהנית מהעוגה ומהילדה שלך?
Ken. Ken, tayo.
חיים משוגעים את עושה.
Labriyot.
<laughs> לבריאות. לבריאות.
Mamaya.
למה את לא שמה חלב?
Guys, ngayon, exactly nine o'clock. Yun.
בואי ניכנס.
Tatlong bomba na.
בואי ניכנס לזה.
Bobo, yan, papasok na kami ni Lolo sa shelter. Boba. Bobo, bobo. Yan. כתוב שם בטלוויזיה, לסגור הדלת. Yan. And then, nakalagay dun sa T V. Pumasok sa shelter. Apat na sunod-sunod. Yan, nandito kami ni Lolo sa, sa bomb shelter. Aray ko. Sarap.
Yan. Sarado na pala. Apat na beses nag-ano. Arba pamim!
שבי.
Lo, ano beseder po? Arba pamim na pumutok.
יפה. <laughs> עבדת קשה עכשיו.
Hello, הכל בסדר.
נכון.
So, apat na pagbomba, and then si Lolo nanonood ng balita. Nakalagay doon, pumasok kayo sa shelter. Alas nuwebe ng gabi. Ay, pag mga ganun, eh, kinakabahan ako. Ano ba yan, <laughs> Lolo? So, pakiramdaman natin. Pero si Lolo yung, yung, yung balita, yung balita sa T V, nandito pa rin yung Bluetooth. <laughs> Hindi pa rin naman. <laughs> Ay, Diyos ko po. Diyos ko. Kahit nandito kami sa ano, oh, sa shelter, naririnig ko pa rin yung ano. Yun. Kahit medyo mahina na kasi kulob dito sa kwarto ko eh. Kailangan ako doon. So, ayan, yung shelter, oh. May gulong yung ano, yung bintana. Bakal to, oh. Tapos ito, salamin. Dito lang muna kami ng mga ten minutes. Pag wala na kami naririnig, lalabas na kami ni Lolo. Exactly nine o'clock ng gabi. So, pangwalo na ata na narinig ko yan ngayong araw. Pero hindi siya nagsirena sa amin.